Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na to, babalikan natin ang usapang nag-viral nitong mga nakaraang araw, tungkol sa sinasabing bagong 4,000 tons Chungnam-class frigates na bibilhin ng Pilipinas mula South Korea. Sa mga naunang ulat na ating natalakay, base sa ilang Korean defense outlets, lumalabas na ang Pilipinas ay interesado raw sa Chungnam-class, isang high-end frigate na may advanced AESA radar at 16 na cell VLS system. Pero ngayon, may bagong impormasyon mula sa isang reliable Korean defense blogger na kilala bilang Mason, na nagsasabing, hindi pala Chungnam-class ang kukunin ng Pilipinas. Ayon kay Mason, mas malaki ang posibilidad na additional Malvar class o di kaya ay ang mas malaking HDF 3600 variant ang bibilhin ng Philippine Navy. Kaya sa episode na ito, pag-uusapan natin kung ano ang ibig sabihin nito. Bakit hindi Chungnam-class? Ano ang pagkakaiba ng Malvar class sa HDF 3600? At gaano kalakas ang barkong ito na tinatawag ng ilan na mini AEGIS ng Pilipinas? Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ayon kay Mason sa kanyang X, dating Twitter, post, habang nagkakaroon ng ilang isyu ang Pilipinas sa LPD project na inorder mula Indonesia, ang HD Hyundai Heavy Industries ay aktibong nakikipag-ayos sa Philippine Navy para sa dalawang karagdagang frigates. Pero malinaw niyang sinabi, hindi ito ang 4,000 tons Chungnam class. Sa halip, ang pinagpipilian daw ay ang Malvar-class frigate, na siya ring design ng ating kasalukuyang project under Horizon 2, o ang mas advanced na HDF 3600, na katulad ng frigate na inorder ng Peru. Kung titignan, pareho itong produkto ng Hyundai Heavy Industries, pero may malaking pagkakaiba sa laki, capability, at presyo. At kung papakinggan ang tono ng mga insider, tila mas pabor ang Philippine Navy sa mas malaking bersyon, ang HDF 3600. Unahin natin ang Malvar class. Ito ay batay sa HDF 2600 platform, halos katulad ng Jose Rizal class frigate, pero may ilang upgrade sa electronics at combat system. Ang design na ito ay ginawa talaga para sa Philippine Navy, kaya madali itong i-integrate sa kasalukuyang training, logistics, at maintenance setup. Kung magre-repeat order ang Pilipinas ng Malvar class, magiging advantage ito dahil mas mabilis ang production, mas mura ang cost, at may compatibility sa existing systems tulad ng Hanwha Combat Suite.
Pero, ayon sa mga analyst, habang practical ito, hindi ganoon kalaki ang capability jump kumpara sa Jose Rizal class. Kung gusto ng Navy ng mas advanced platform, doon papasok ang mas malaking HDF-3600. Ang HDF-3600 ay isa sa pinakabagong export designs ng Hyundai Heavy Industries. Ito ay derivative ng Chungnam class, pero mas maliit at mas abot kaya tinatawag ng ilan na Mini Chungnam o Mini Aegis. Ang barkong ito ay may displacement na 3,600 tons, mas malaki kaysa sa 3,200 tons Malvar class. May kakayahan din itong mag-mount ng vertical launch system, advanced 3D radar, at full combat suite para sa anti-air, anti-ship, at anti-submarine missions. Ayon kay Mason, ito rin ang uri ng barkong inorder ng Peru, kaya mayroon ng aktwal na production line para rito, ibig sabihin, kung ito ang pipiliin ng Pilipinas, mabilis itong maipapatayo at maipapadala. Ang disenyo nito ay pinagsama ang cost efficiency ng Malvar class at modern features ng Chungnam class, kaya ito ang tinatawag ng ilang analyst na best middle ground para sa isang developing navy tulad ng atin. Batay sa mga ulat, patuloy pa ang negosasyon sa pagitan ng Hyundai Heavy Industries at ng Philippine Navy. Wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa DND, pero ayon kay Mason, malapit ng pirmahan ng kontrata para sa dalawang frigates. Ang tawag sa proyekto ay Frigate Full Complement, at ito ang layuning punan ang kakulangan sa fleet habang hinihintay pa ang mga proyekto sa Horizon 3 tulad ng submarine acquisition. May mga insider din na nagsasabing pinag-aaralan ng Navy kung alin sa dalawang design, Malvar o HDF-3600, ang mas babagay sa operational requirement. At kung pagbabasehan ng mga statement, tila gusto ng Philippine Navy ng mas malaking platform na may room for upgrades, kaya malamang ay HDF-3600 ang magiging choice. Tinawag ng ilang analyst na Mini Aegis ang HDF-3600 dahil sa kakayahan nitong mag-integrate ng AESA radar at vertical launch system sa mas compact na hull. Habang ang Chungnam class ay may full 16 na cell VLS, ang HDF-3600 ay maaaring maglagay ng 8 hanggang 12 cells, depende sa configuration ng customer. Para sa Pilipinas, ito ay isa pang malaking hakbang pasulong dahil ang mga bagong Miguel Malvar-class frigates na kamakailan lang na-deliver mula Korea ay mayroon ng vertical launch system, VLS. Ngunit kung tuluyang matuloy ang pagpili ng mas malaking HDF-3600, ito ay magpapatuloy sa standardization ng VLS-capable warship sa Philippine Navy, at posibleng magdala ng mas advanced na missile loadout at sensor integration para sa mas malawak na air defense coverage sa West Philippine Sea.
Bukod dito, may kakayahan din itong gumamit ng anti-submarine torpedoes, surface-to-surface missiles, at close-in weapon systems, CIWS, para sa missile defense. Sa madaling salita, hindi ito kasing laki ng Chungnam-class, pero malapit na sa capability ng modern frigates ng South Korea at Japan. Isa pa sa binigyang diin ni Mason ay ang bilis ng Korean defense industry sa paggawa ng mga barko. Sa ngayon, ang Hyundai Heavy Industries, Samsung Heavy Industries, at Hanwha Ocean ay kabilang sa pinakamalalaking shipbuilders sa mundo. Hindi lang nila ginagawa ang mga barko, pati mga radar, missiles, combat systems, at sensors, lahat ay gawang Korea. Ito ang dahilan kung bakit tinatawag ni Mason na platform business, dahil sa bawat barkong ibinibenta, kasabay din ang mga systems na gawa ng kanilang sariling kumpanya. Ayon sa kanya, ito rin ang dahilan kung bakit patuloy nilang tinututukan ang Pilipinas, Peru, UAE, at Poland bilang mga key export partners. Dahil bukod sa procurement process na maayos, reliable partner daw ang Pilipinas sa ASEAN pagdating sa project execution at payment terms. Kung matuloy ang proyektong ito, ito na ang ikalawang batch ng frigates ng Pilipinas mula Hyundai Heavy Industries. Kasunod ito ng Jose Rizal Class at ng kasalukuyang Malvar Class Project. Ang pagdagdag ng dalawang bagong barko ay magpapataas sa offshore combat capability ng bansa, at magbibigay ng mas malawak na maritime domain awareness. Kung HDF-3600 ang mapipili, ito rin ang magbibigay sa Navy ng karanasan sa pag-operate ng VLS at AESA radar systems, isang malaking hakbang patungo sa mas advanced platform sa hinaharap, tulad ng HDF 6000 Destroyer class. Sa madaling sabi, ito ang magiging training ground para sa mga susunod na henerasyong warships ng Pilipinas. Sa ilalim ng Horizon 3, target ng DND ang pagkuha ng submarines, corvettes, at multi-mission aircraft. Pero bago pa man ito tuluyang mangyari, malinaw na gusto ng gobyerno na magkaroon muna ng mid-tier warships na kayang tumapat sa mga barko ng ibang bansa sa rehiyon. Ang HDF-3600 ay hindi kasing laki ng destroyer, pero sapat na para magbigay ng deterrence presence sa West Philippine Sea. At kung matuloy ito, ito na ang unang hakbang tungo sa pagbuo ng tinatawag na Future Surface Combatant Fleet ng Pilipinas, na posibleng magdala ng mas malalaking proyekto gaya ng HDF 6000 o Mini Destroyer sa susunod na dekada. Sa ngayon, wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa Department of National Defense, pero malinaw na mayroong malakas na galaw sa likod ng mga negosasyon.
Ayon sa mga insider, Frigate Full Complement project ay isa sa mga top priorities bago matapos ang taon, at malaki ang posibilidad na mapirmahan ito bago matapos ang 2025. Kung matuloy ang pagbili ng HDF-3600, ito ang magiging susunod na milestone sa Philippine Navy modernization, isang barkong hindi lang simbolo ng lakas, kundi pagsisimula ng bagong yugto ng advanced warfare capability ng bansa. At kung totoo nga, gaya ng sinabi ni Mason, we'll soon have our mini AEGIS. Isang hakbang papalapit sa araw na magkakaroon na rin tayo ng HDF 6000 class destroyer sa hinaharap.